Ayan. Gisa natin ang bawang, sibuyas, tapos kamatis. Dahil magluluto tayo ng daing. Ayan na. Ayan ang daing na ginisa sa kamatis at mantika, sibuyas, bawang. Ah, di ba? At iba pa. <laughs> Sarap yan mga guys. Pangpare sa gulay. Ayan na mga guys. Mikos-mikos na natin to.
Wala pa yan.
Yan ang kapartner ng daing munggo. Ah, di ba mga guys? Yummy yan. Ayan na yung alugbati mga guys. Partner ng munggo. Ayan na ang ating malunggay. Ayan na, luto ng ating malunggay mga guys. Bye-bye.